Mga idol ko, alam nyo sa totoo lang, isa rin ako sa mga pinanghihinaan ng loob, mga idol ko. Pero naisip ko, ano na lang yung mararating ko kung susuko ako, kung susunod ako sa yapak ng mga nawalan ng pag-asa, diba? Mga idol ko, nakikita ko yung mga post ng iba, 7 days nila, 1 month nila, pagkalakalaki. Nai-inspire ako sa mga kinikita nila, mga idol ko, dahil gusto ko, mga idol ko, na maabot din yung nagawa nila. And syempre, mga idol ko, hindi ako naiinggit sa kanila ha. Ginagawa ko silang inspirasyon ko kasi nga po natutuwa ako dahil mga idol ko, success sila sa mga nagawa nila sa buhay nila, lalo na mga idol ko sa pag-a-affiliate nila dito kay TikTok. Mga idol, oh, 7 days ko lang to kinita dito kay TikTok at ang laki talaga ng pasasalamat ko, mga idol ko, sa mga taong sumusuport sa akin, sa mga taong mga supportive, mga idol ko, dito kay TikTok, mga idol ko, sa mga mima natin dyan, mga idol ko. Kayo talaga dapat, mga idol ko. Mga idol, maghatakan tayo pataas, wag tayo maghilahan pababa, mga idol ko. Wala pong mangyayari nan. Mga idol ko, syempre naman, mga idol ko, nagpapasalamat din ako kay Lord kasi nga po syempre, mga idol ko, sa araw-araw ba naman na binigay ni Lord is ito, mga idol ko ha. Ayan, sa isang araw lang, mga idol ko, nakakalibo-libo tayo, mga idol ko. Syempre mga idol ha, hindi tayo para magyabang dito, mga idol ko, para ma-inspire tayo, mga idol ko ha, dun sa mga nakaka-achieve din. Para sa iba, mga idol ko, alam ko na mas maliit pa to. Pero sa katulad natin, mga idol ko, na small affiliate lang, mga idol ko, is malaki na po yan para sa atin. And mga idol ko, talagang malaki yung pasasalamat natin kay Lord. And una-una sa lahat is binigay sa atin yung opportunity na to ni TikTok. Kaya yun, mga idol ko, sa mga nawawalan dyan ng pag-asa, wag na wag po kayo mawawalan ng pag-asa dyan. Dahil katulad nyo din ako na pinanghinaan ng loob, nagpahinga lang ako, mga idol, pero hindi po ako sumuko. Kahit alam ko napagod ako, minsan walang benta, pero mga idol ko, kumapit ako talaga, kumapit ako. Itinuloy ko lang yung mga ginagawa ko hanggang sa magbunga po siya. Okay? Basta mga idol ko, kung ano man yung nasimulan nyo, ituloy nyo lang po yan. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan tayo, mga idol ko, magbabiral yung mga... Actually, mga idol ko, <laughs> umaasa pa rin ako na magbabiral yung video ko. Hindi ako nawawala ng pag-asa, mga idol ko. Pero ayan, tuloy-tuloy lang tayo, mga idol ko. Kahit pa paano naman may benta, okay? Kaya mga idol ko, kung ano man yung nasimulan nyo, ituloy nyo lang po yan, okay?